Try nating malengke mag-isa or mag-grocery nang walang kasamang taga-Malaysian. Tignan natin kung maiintindihan natin or magiging successful tayo sa pamimili natin. Konti lang na mai-grocery natin. Meron tayong lagayan at meron tayong listahan. Actually, may picture pa eh, ng mga ipapamili. Siyempre, pinaka-importante, may card tayo at meron tayong pera. Malaysian ringgit. Kalimutan kong dalhin ay payong. Napakainit.
Sobra. Ay, ako'y nagbalabal na.
Init. Parang gusto ko tuloy bumalik at kumuha ng payong. Grabe.
Hayaan mo na't babalik naman agad sa iyo kulay mo pagdating.
Oh! <laughs> Da!
At do'y malamig. Yung ibang Amerikano nagpapainit pa.
Di, Nay, wala akong sunblock. Okay lang umitim basta may sunblock. Nakaka-cancer na.
Please help me.
Doon kami pupunta, diyan kami mag-grocery. Ang problema nito, walang tawiran dito. So, kailangan namin makipagpatintero. Yan, diyan kami tumawid, galing dyan, papunta rito, Bataras. Diyan kami mag-grocery. Yan, papasok na kami sa Bataras.
Oh, ano yan?
Punta mo, bibili muna kami sitaw. Tayo isang pipino. Sitaw. O, yung konti lang, Nay. Sitaw.
Aray ko, konti. Oo. Pinakakonti ko. Ay, ayan, sarili ko.
Wala tayong plastic. Ay, meron na ito. 1.64 ringgit.
Yung mga 190. Oh. Okra.
Pechay, 1.62 ringgit.
Okay.
Magkakare-kare kami. Pili ka ng saging. Ito medyo green, oh.
Oo. Ito man lang.
Saka konti lang. Magkano yan? 5.12 times 10. So, 50 pesos. Sa 50 pesos yung isang ganito. Pwede na. Ah, ito. Cream cheese. Ito na eh.
Yung mga due date yan ang pagka-expire.
Glutinous rice na ube flavored.
Yung slipper, Nay.
Hindi, titingin ako sombrerong maliit.
Ah, may sombrero din. Oh, yan.
Eh, maliit ang sombrero ko, kainit sa ulo ng pula ko.
Hanap ka ng sombrero. Oh, magsukat ka ng sombrero, Nay.
Dito mura lang eh. Bay, maganda ba ang puti o iri?
Magkano to? Ah, 80 pesos.
Alin? Iri mura lang, iri mura lang.
Oh, yan oh. Oh, 80 pesos. <laughs>
Ito siguro. Pero maganda ang puti. Sa tingin mo, iri.
Ah, nakakita ko. Oh.
Bande.
Malaysian flag. Ito yung flag ng Malaysian. Malaysian flag. Magkano? 367. Mga 35 pesos to. Hanap kami ng Marigold ang brand. Meron kayong picture ng bibilhin namin. Nahirapan pa rin kami kasi ang daming choices. Look.
Sabi lang siguro.
Ay, Marigold.
Ito na, bote na lang.
Baka nga sa kabila na eh. Ah, let's go. Sa ibang aisle. Baka doon natin makita yung bibili natin. Mahirap pag ganun. Hindi mo naiintindihan yung binibili mo. <laughs> Hindi ka pa familiar.
Dito, dito.
Ayan, madami dito. Ayan oh. Noodles naman to, Nay.
Marigold.
<laughs> Noodles.
Ano ito? Kare-kare naman iri ah.
Mga pansit dito.
Oh, wala dito.
Wala. May picture kami ng bibili namin. Ito, Marigold. Hanapin natin. Yan. Ito na, ikuha ka isa. 3.18.
Ito. Oh, yun.
Oh, yan. Kahit alin dyan, pare-pares lang yan.
Ah.
Yan. O, lagay mo na dyan. O, complete na yung listahan natin. O.
Wala na bibili.
Naghanap ako ng Coffee Mate, pero hindi ko maintindihan yung sulat. Kung Coffee Mate nga. Para makatikim lang ba ng ibang brand ng Coffee Mate. Quaker Oats, ito madali. Nanay, naghahanap ng all-purpose cream.
Meron naman ay creamer ano oh. Mga ganitong karton.
Ano, hindi na, ano yan? Tsaa yan. Tea.
Ay, oo, ayan.
Ayun. Meron din sila dito Copco. Puro Old Town. Mas mura dito kaysa dun sa binilhan ko. Tapos meron pa silang milk tea. Bibili ako nito. Milk tea. Yan. Check out na kami ni nanay.
Ayan pa, ayun.
Separate yan. Nanay, hi ka.
Kita her. Oh.
Hi.
Check out. Yan, we're done. Nakapamili na kami. Ay, malalaglag yung ano. Kunin mo nga yung cream cheese. Baka mamaya pag-uwi natin, wala na tayong cream cheese. Yan. Tapos na kami mag-grocery. Yes. Yan. Tawid na tayo. Walang tawiran dito sa pinuntahan namin na yung Bataras. Kaya kailangan mong tumingin sa, makipagpatentero sa mga sasakyan. Ang hirap din at may bitbit ka. Grocery. Yeah!
Oh, may bunga ng mangga.
Oo nga eh. Tignan mo. Yan na, pauwi na kami. Tapos na kami mag-grocery!